There are no more tears to cry. It's time to say goodbye. See you goodbye.
Hey guys! Welcome back! So for today's video guys ay magre-reaction video tayo sa pagharap ni Pakboi at Cherry White. So hindi ko pa nakita yung video guys, pero nakita ko sa timeline kasi na uh, nagka, nagkaharap na silang dalawa. So for now, tingnan natin yung video and tingnan natin kung anong magiging reaction ko guys. Kasi sobrang idol ko yung dalawa. Sobrang idol na idol ko yun kasi nga sobrang bait nila and makikita mo talaga yung kilig. Kilig to the moment talaga ng dalawa na uh, yung mga panahon na nagsasama pa si Cherry White at si Pakboi. So, mas kilala si Asian Pakboi. So, ngayon guys, ay panoorin natin ang video.
Tuldukan na natin.
Hindi ko sinasabing tapos na, pero huwag natin pangunahan yung panahon.
Kung merong nagmamahal sa'yo, ingatan mo yung feeling. Diba? Huwag mo saktan, tapos paulit-ulit mo pang gagawin.
Intro pa lang yun guys, pero sobrang uh, napakasakit na sa damdamin. So, hindi ko alam kung kakayanin ko ba ang video nito. Kasi nga sobrang idol ko sila and makikita mo biglang ganito yung mangyari sa buhay nila. So, ipagpatuloy natin guys.
Di syempre, syempre naiiyak ako.
Oh.
Syempre ba, pagkatapos, pagkatapos namin mag-usap, okay lang.
Lalo ko maiiyak kasi ito na daw yung gusto niya.
Pagkatapos namin mag-usap, mag-explain, nag-usap pa kami. Parang,
Tagal niya nga bumaba eh.
parang, ano yung, ba? Marami bang doubt? Masakit sa first time.
Na may ano, masakit pa rin, pero yan yun eh, kailangan
Siyempre, ayoko naman na ano, na parang may masasaktan na naman ako, ayoko na. Tama na.
kasi ah,
Siyempre, iniingatan, kung, kung ano yung binigay din sa akin, iingatan ko yung feelings. Diba? Ganyan yung sinasabi ko sa'yo. I, kung, kung, kung merong nagmamahal sa'yo, ingatan mo yung feelings. Diba? Huwag mo saktan, tapos paulit-ulit mo pang gagawin.
At yun na nga guys, uh, pinayuhan ni Cherry White si Pakboi na pag nagmahal siya ulit, wag nang saktan. So, medyo masakit talaga sa damdamin para kay Pakboi itong nangyari. Kasi nga, uh, iyak ng iyak pa rin si Pakboi sa mga nangyari. Parang hindi pa siya naka, hindi pa siya naka-move on. And itong si Cherry White naman ay, tingin ko sa kanya, naka-move on na talaga siya. Kasi nga, uh, nakahanap na siya ng bago. Kasi nakita ko sa mga previous vlog niya na uh, magkasama sila ni Boy Tapang. So, dito sa vlog na ipinapakita nila, siguro, uh, Uh, gusto pang makipagbalikan ni Pakboi. Pero uh, ayaw na ni Cherry White. Kasi ang babae kapag ayaw na, ayaw na talaga. Kaya mga boys, ayan, mag-ingat kayo. Uh, wag niyong, wag niyong, I mean, wag niyong saktan ang isang babae. Kasi pag ang babae uh, napagod, ayaw na talaga. Pag sinabing ayaw na, ayaw na talaga ng babae. So parang si Cherry White lang, uh, binigyan na ng chance si Pakboi. Maraming chance ang binigay niya kay Pakboi para magbago, pero uh, sinayang lang ni Pakboi. So kaya dumating sila sa point na uh, ganito, yung point na maghihiwalay na sila. So tingnan natin yung video guys, ipagpatuloy natin.
Ayun na nga, syempre gusto ko humingi ng sorry kasi kung di naman dahil sa mga pagkukulang ko, eh wala ka naman talaga dyan sa point na yan at nahihirapan ka. Pero yan na yan eh. So, yung kailangan na natin tanggapin. At kailangan ko rin syempre tanggapin yung mga bagay naman. Pero kailangan talaga uh, maging tatag. Ah, syempre hindi pa rin ako ano. Para sa akin ah, hindi ko pa rin syempre sinasara yung, hindi ko sinasabi tapos na. Pero huwag natin pangunahan yung panahon. Pero yung puso ko, ah, nakabukas pa rin. Hindi natin isasara pa.
Puso mo po yung nakabukas, ayos ka. <laughs> Ang tindi mo ah.
Ay, ganyan talaga. I mean, um,
Baka sakaling bumalik si Cherry White sa'yo, ganun.
hindi, ah, yan di ba sabi yung panahon eh. Ayaw, ayaw natin pangunahan yun eh. Basta yung puso ko nakabukas pa rin, open pa rin para syempre. Syempre sa'yo, kung, syempre, una-unahan lang yan eh. Open pa rin.
Kumbaga may kanya-kanyang buhay na kayo ngayon.
Oo, parang gano'n.
Pero yun nga, yung pagmamahal ko kay Pakboi, hindi mawawala yun habang buhay na yun na part ng family. Kumbaga part ng pamilya dito. Andun, andun, andun pa yun. Kasi wala pa akong jowa. Sinasabi ko na sa'yo na ano, na okay lang sa akin mag-jowa si Pakboi. Okay lang. Kasi doon pa, hindi ko na kinakaya talaga. Yun nga yun. Pero, di ba, sana, sana lang, ayusin mo na. Ayusin mo na yung sarili mo.
Yun na nga guys, uh, sinabi ni Cherry White na habang buhay, hindi, na, hindi niya talaga makakalimutan si Pakboi. Kasi nga si Pakboi naman, super mabait yun and mapapatawa ka talaga sa kanya kasi nga napaka ano niya, napaka-joke na tao, tapos mabait pa. And ito namang si Cherry White, so makikita ko sa kanya na syempre mabait siya kasi nga uh, para sa akin. Kasi kahit merong pagkakamali si Pakboi, so tanggap pa rin niya si Pakboi, di ba? Pero yung kanilang relasyon ay Tinapos na niya kasi nga hindi na niya kaya. Ayaw na niya na ulit-ulitin ni Pakboi yung pagkakamali. Pero ang sinabi niya na hindi niya talaga itatakwil si Pakboi, di ba? So mahal na mahal pa rin ni Pakboi, ay ni Cherry White si Pakboi kahit ganun yung mga nangyari sa kanilang, uh, sa kanilang buhay, sa kanilang love team na uh, Pakboi at Cherry White or Pak White. So nakakalungkot isipin guys na yung palagi nating pinapanood na si Pakboi, yung masayang Pakboi at yung masayang Cherry White na magkasama, wala na yun. So siguro magkakasama sila ulit sa mga vlogs, pero hindi na hindi na ganun kasaya, hindi na ganun ka-sweet. Kaya nakakalungkot talaga para sa mga fans na uh, sa mga fans ng uh, Asian Pakboi at Cherry White na gustong makita na sila pa rin yung nagtatandem, di ba? Super nakakalungkot. Pero sa tingin ko guys, kasi nga hindi naman tayo yung, hindi naman tayo yung nagdala sa kanilang buhay, hindi na tayo hindi tayo yung uh, nag-handle. So sila yung may karapatan kung ano yung gusto nilang gawin sa kanilang buhay. Siguro ito ay isang aral lamang para uh, may makuha silang lesson to to become a better uh, person. Kasi nga kapag hindi ka nagkamali, so hindi ka mag hindi ka makaka-learn. So ito yung ito na siguro yung paraan ni uh, God para makabangon ulit and para maka-learn something new uh, sa mga dating nagawang mali.
Masaya, support lang ang mga kaibigan, di ba? Ganun lang yun. Pero si James talaga na minsan na parang sinasabi, kinakausap ako niya. Bakla, sure ka na ba? Ah, ganun niya ako.
Sino si James dito?
Ayan, si James.
Ah, ito.
Pinagsasabihan din ako niya. Basta ano, kung gusto mo dito, okay lang. Hindi kita pipigilan kasi nandito si Mikey. Go lang. Basta tayo, peace tayong lahat.
Yes.
Oo. Hindi ako gano'n na galit na galit ako. Kasi kilala ko nito kapag galit ako, saglit lang. Wala na.
Yung iba,
Kaso, yun nga, hindi kasi siya papakita. Akala ko hindi ka na babalik. Wala, wala rin.
naging kampante si Pakboi, parang gano'n na nangyari.
Kasi noon, kapag hindi siya nagpaparamdam, bigla na lang yun hindi uwi eh. Hindi paparamdam, isang may ten days pa. Pag bumalik siya, ah, welcome mo kay Cherry White. Okay. Ganun. Eh ngayon, may taong dumating na nag-comfort, na yun nga, nagpasaya sa akin, na hindi ko rin napigilan yung saya ko. Siyempre, ayoko rin naman ngayon, ay nasa punto na to, ayoko, ayoko saktan. Ayoko saktan. Kaya may mga Oo.
Papa na, no?
Pero Pakboi, tanggap mo na ngayon, ha?
Oo.
Hindi ka naman nasasaktan sa papa nila.
Ah, kasi mas, ah, tinignan.
Mas magaling kang lumapap.
Hindi.
Kung titingin ako sa mga ano, kasi pwede ako magalit kasi yun, yun nga, yung selos, ganyan. Pero mas nangibabaw, nangibabaw sa akin yung, ayun nga, tinignan ko yung ano,
Ano, yun na naman. Ano, ano? Huwag ka na mag-comment dyan sa ano, laplapan. Dito naman ako.
mas tinignan ko yung mga naitulong mo sa akin.
Yun.
Hindi yung ginawa mo ngayon. Hindi ako tumingin sa ano, sa mga ginawa, sa mga nagawa mo. Mas tumingin ako dun sa mga naitulong mo. Diba? Bakit naman kung sa loob ng isang mahigit isang taon?
Kailangan masaya tayo, Pakboi.
Di ba?
Kumbaga, ano eh, nagkaroon na kayo ng magandang closure.
Ano?
Walang iyakan.
Oh, oh my God.
Hindi mo na ako.
Ikaw nagsasabi kanina, walang iyakan.
Sino umiyak? Ay, pagturo mo sino umiyak, sasampalin ko.
Ayun, tutuldukan na natin.
Yes.
Yun.
Pero idol pa rin kita, huwag mo makakalimutan.
Hindi, Pakboi, malaki rin natulong mo. Nagtulungan din tayo. Kaso, ang iniisip kasi ng iba, mga followers ko, asa vlogging kami.
Idol!
Natural na yan. Lahat naman tayo dito, nagbablog. Gusto tumaas yung followers. Natural na yun, hindi naman natin pinlease yung mga tao about din sa followers. Gusto ko lang magpasalamat din sa'yo. Yung tinulong ko sa'yo, yung opportunity na binigay ko sa'yo. Ikaw na, ikaw na yung bahala na nag-handle. Kaso, yun nga. Malay mo, ngayon, type mo naman. Diba?
Amen.
Thank you, Pakboi.
Wala masaya tayo.
Kaya mo yan, Pakboi. Ikaw ang bituin ng buhay ko.
Idol!
Oh, mahal.
Bro, Pakboi! Idol! Ang swerte mo!
Teka lang, sana naman pinapahinga niyo ako, no?
Hirap lang, oh. Walang magbabago.
Wala, naiiyak din, eh! Bakit ka naiiyak? Naiiyak!
Nakakaiyak ako. Mga demonyo ko. Walang iyakan. Ba't kaya nag-iiyakan na kayo?
So doon na nga nagtatapos ang tambalang Cherry White at Pakboi. So sa nakikita ko sa video guys, um, siguro deserve nila ng uh, deserve nila ng better person. Kasi nga uh, hindi nila nakikita yung love na hinahanap nila sa isa't isa. So siguro dati uh, love na love nila yung isa't isa pero nawala din yun. Kaya siguro naghanap ng iba si Cherry White kasi may pagkukulang pa si Pakboi na uh, hinahanap ni Cherry White sa iba. So ito naman si Pakboi guys, uh, meron talaga siyang pagkakamali, di ba? Inamin naman niya na nagkamali siya. And yung pagkakamali niya, uh, Uh, yun siguro yung dahilan da, na nagkahiwalay sila ni Cherry White. So si Cherry White, kahit ganun yung mga pangyayari, uh, full support pa rin siya kay Pakboi. Ang sabi niya na kahit anong mangyari ay mm, welcome pa rin si Pakboi sa bahay niya. So napakabait talaga ni Cherry White. And ito namang si Pakboi guys, uh, uh, support siya kay Cherry White kung ano yung naging decision ni Cherry White na nagkaroon na siya ng Boy Tapang. So full support pa rin si Pakboi kasi nga sabi niya pag mahal niya yung isang tao, hahayaan niya para naman sa uh, para sa mahal niya, di ba? So ganun yung pagmamahal guys. Kapag mahal mo yung isang tao, kaya mong isakripisyo ang iyong sarili para lang makita yung mahal mo na masaya. So kahit masakit isipin guys na wala nang Pak White, uh, pero kailangan pa rin nating suportahan yung uh, bawat isa ng ating mga idol, di ba? So dapat isuportahan pa rin natin kung saan sila masaya. So kung si Cherry White masaya siya kay uh, Boy Tapang, so dapat isupport pa rin natin yung kanyang feelings kay Boy Tapang. So ganun yung buhay guys. So hanggang dito na lang ang ating reaction video. Maraming maraming salamat sa panunood. And don't forget to subscribe my YouTube channel and click the bell button para lagi kayong updated sa mga next video ko. Bye-bye guys! God bless and I love you all!